Rika! Rika! Rika, Cecil! May pinapasabi nanay nyo! Rika!
Ha?
May pinapasabi nanay nyo! Rika! May pinap... Rika, may pinapasabi nanay nyo!
Ano?
May pinapasabi nanay nyo!
Ano?
May pinapasa...
Nga?
May pinapasabi... May pinapasabi kasi...
Ano? Anong sabi ng nanay?
Rika! Sa... Teka lang, bakit ba?
Ano
Ba't
Manong, ihinto mo na nga.
nga?
ba ayaw kasi hinto?
Aray! Kasi naman si Manong eh.
Ba't hindi mo hinto?
Ano ba?
Kanina pa ako nagsasalita?
Beauty!
Takbo ka ng takbo!
Hala! Oh.
Ayaw mo ihinto!
Cecilia, pagilan mo nga!
Ano problema mo?
Beauty!
Pati mo mahinto-hinto! Nahirapan tuloy ako
Tama na yan, Beauty!
Tama na!
magsalita!
Sorry po, sorry po, hindi ko po alam.
Ano?
Sorry po, sorry.
Ano sorry, sorry?
Halika na nga rito.
Ang layo na narating natin.
Ano ba pinapasabi?
Hindi ko masabi-sabi!
Halika, halika nga dito. Ano ba kasi yun?
Anong pinapasabi?
Ano?
Pinapasabi lang naman ng mga magulang nyo
Oh.
na bumalik kayo doon kasi hatid kayo! Yun lang naman ang gusto ko sabihin. Ang layo ng narating nyo! <laughs>
Kaloka kayo. Dalawampung taon ha, Noel? Dalawampung taon silang nawala. Tapos ngayon pagbalik nila, mag-take over sila sa buhay namin magkapatid. Tapos ngayon, hindi man lang nila sinabi sa akin na ngayon kinontrata ka na nila na sa'yo ako sasabay tuwing luluwas ako.
Ah,
Aba, hindi pa pwede yun, ano? Alam mo kung ano totoo dyan? Guilty sila. Guilty-guilty sila dahil pinabayaan nila kami. Ako na ang tumayong nanay at tatay ni Cecilia, no? Pagkatapos, alam mo ba kung ano ginawa pa nila sa akin kanina? Nilibot ako. Bahay, mall, bahay. Para ano? Sabihin na sasabay ako sa'yo? Kung hindi ka ba naman talaga mabibwisit?
eh, baka kasi minsan nangyayari lang yun, insan, para itest yung pasensya mo. Tulad ngayon.
Ano?
Nakalimutan ko kasi yung lisensya ko sa bahay. Baka pwedeng bumalik muna tayo. Pasensya na, ha?
Sensya na! Ah!
It's about time Sandra becomes my legitimate child.
Kasal, Jim?
Hindi.
Jim?
Walang kasal. Isipin mo ang kinabukasan ng ating anak.
That has been my priority ever since. Alam mo yan, Jim. Lalaban ba ako? Magpapakababa ba ako ng ganito? Kakainin ko ba ang aking pride kung hindi dahil sa aking anak?
Anak mo, anak ko. Kung hindi ka, Sandra, tatanggapin ba kita rito? Magtatagal ka ba sa bahay na ito? At tatanggapin ko ang kahihiyang ito? Oh, ilan taon tayo magkasama sa isang bubong, Christy? Dahil sa anak ko.
Kung hindi kasal, ano, Jim? Jim,
Madali intindihin ang dokumentong yan.
palalabasin mong tunay siyang kapatid ni Roxanne at
Panganay namin ni Miding.
yun lang ba ang paraan? Sa batas ngayon, magkapantay na ang legitimate at illegitimate children.
Kailangan pa ba ito?
Mas malaking bahagi ang mapupunta kay Roxanne sapagkat siya ang tunay na anak namin ni Miding. Ang gusto ko pagpatay na ako, pantay lamang sila ni Sandra. Mahirap bang intindihin yun?
Pinatatawa mo ako. Ang totoo, pinagmamalupitan mo si Sandra. Ipinagkakait mo sa kanyang tunay niyang ina.
Christy! Ikaw ang magiging malupit sa ating anak kapag hindi mo tinanggap ang proposisyon na yan.
Inilalayo mo sa akin si Sandra.
Inilalayo mo si Sandra sa isang maganda at maayos na kinabukasan.
Pwede ba yun, Susie? Bakit may mga papeles pang kailangan pirmahan? Mga dokumentong...
Pwede ba? Yan ang nagpahamak sa'yo. This time, isip mo naman ang gamitin mo.
Pero paano nga, Susie? Anong gagawin ko?
Alam mo, Christy, kung ako nasa lugar mo, pasasalamatan ko pa si Jim.
Anong... Susie?
Alam ko ang takbo ng isip ni Jim. Ang sabi mo ay natanggap na niya ang kanyang dalawang anak. Well and good. Hayaan mo. Celebrate and be happy, Christy. Jim has accepted Roxanne. Dahil na-accept na niya na matagal nang patay si Meding. Finally, nasarado na yung lumang libro. Ngayon naman, Jim is accepting your child. Ngayon, bagong libro, bagong umpisa. Ayaw mo nun, lumalaki ang pag-asa mong mapatawad ka niya. Dahil no matter what, kahit na libo-libong dokumento, the fact still remains, ikaw pa rin ang ina ni Sandra. Siguro nahihiya pa lang sa'yo si Jim at hindi niya masabi at maipakita sa'yo na mahal ka pa rin niya. Pero malakas ang kutob ko, mananalo ka.
Si Joey, boyfriend mo na ba?
Naku, hindi ho. Baka marinig kayo ni ate, magalit sa akin yun.
Ah, nako, nung kabataan ko. Ha? Yan si Joey, hindi hindi makakalpas sa akin.
Nay.
Ang lalantik ng mga pilik mata, no, ha? <laughs>
Kaya lang, Lola, medyo magulo ho yung pamilya nila eh.
Tayo rin naman.
Ako, nagpakipot pa ito. Alam mo, pag nagpakasal ka at nagmahal ka ng lalaki, hindi naman pamilya niya ang pakakasalan mo. Wala ka na ron kung ama niya ay o ang ina niya ay pipi at bulag.
Hmm. Ako nga, sa limang naging asawa ko, wala akong pinili. Basta tumibok ang puso ko. Pero kahit wala akong pinakasalan ni isa sa kanila, hmm, minahal ko naman silang lahat.
Eh, Lola, sino yung pinakamahal mo?
Lahat sila. Eh, iba't ibang klaseng pagmamahal. Iba't ibang saya ang aking naramdaman. Basta't minahal ko silang lahat at minahal din nila ako ng totoo.
Ang mahalaga ay makaramdam ng pagmamahal. At alam mo yan, bigla na lang dumarating yan.
At umaalis na walang paalam.
<laughs> Eh kasi naman anak, may sabit sila, no? Mali kasi ako pumili ng lalaki. Pero alam nyo, kahit may sabit yung mga ama nyo,
Espesyal ang naging pagmamahalan namin.
<laughs> Tama.
Kaya ang tanging pangarap ko
ay makatagpo kayo ng lalaking magmamahal sa inyo at pakakasalan kayo.
Masama ba yon? Eh wala pang nakakatikim ng kasal sa ating pamilya.
Malay nyo, si nanay.
Eh, Nay, seryoso na ba kayo ni Bert?
Well, alam kong masaya kami pa magkasama. Alam kong talagang mahal ako ni Bert. Pero para sa akin, parang hindi pa rin ako ready.
Tao po. Ruby?
Andiyan na yata siya.
<laughs> Hindi pa raw siya ready. <laughs>
Magandang hapon po.
Magandang hapon naman.
Magandang hapon po, Lola. Para sa inyo po pala.
Ay, Salamat.
Ganda-ganda mo, Nay! Flawless na flawless ka.
Ay, thank you.
Oo. Hindi kaya tayo makasuhan ng
Tita, tita. <laughs> Ah, nagmerienda ka na?
O, sige.
Hoy, wala ka pang assignment na gagawin.
Okay.
Mag-aral ka na, ha?
Eh, ate.
Ay, huwag kang tatayo dyan. Sayang itong meriendang hinanda natin. Mamaya ka na mag-aral.
Joey, maupo ka muna.
Mahilig ka ba sa kutsinta?
Oo, paborito ko nga yan.
Bagong gawa namin to.